Labindalawa Patunay na si Propeta Muhammad ay tunay na propeta. Isa, kanyang pagiging di marunong bumasa at sumulat. Si Muhammad, naway ang kapayapaan at pagpapala ng Allah ay mapasakanya, ay lumaki bilang di marunong bumasa at sumulat, at nanatili siyang ganoon hanggang sa kanyang kamatayan. Sa kabila nito, siya ay kilala sa pagiging tapat at mapagkakatiwalaan. Bago ang rebelasyon, wala siyang kaalaman tungkol sa relihiyon o anumang naunang mensahe. Gayunpaman, ang Quran ay ipinahayag sa kanya na naglalaman ng mga detalyadong kwento na nasa Torah at Ebanghelyo na tumutugma sa mga naunang kasulatan. Dalawa, mga hula na natupad. Nahulaan ni Muhammad ang mga magaganap sa kanya at sa kanyang mga tagasunod, tulad ng tagumpay laban sa mga mapang-aping kaharian ng Persya at Roma, at ang paglaganap ng Islam sa buong mundo. Lahat ng ito ay nangyari ng eksakto ayon sa kanyang mga sinabi. Tatlo, ang hindi mapapantayang eloquence ng Quran. Ang Quran ay isang rurok ng kahusayan at kalinawan sa wikang Arabe. Hinamon nito ang mga makata ng kanyang panahon na gumawa ng kahit isang kabanata na katulad nito, ngunit walang sinuman ang nakagawa nito. Hanggang ngayon, walang nakagawa ng kahit ano na maihahambing sa kagandahan ng Quran. Apat, ang kanyang perpektong karakter. Ang buhay ni Muhammad ay halimbawa ng katapatan, habag, tapang, at pagiging makadiyos. Siya ay umiwas sa kasamaan, nagpakita ng malasakit sa iba, at tumuon sa gantimpala ng kabilang buhay. Lima, pagmamahal ng kanyang mga tagasunod. Si Muhammad ay minahal ng labis ng kanyang mga kasamahan, na handang magsakripisyo ng kanilang buhay para sa kanya. Ang pagmamahal na ito ay nananatili hanggang sa ngayon sa puso ng mga Muslim. Anim, ang kanyang detalyadong talambuhay. Walang ibang tao sa kasaysayan ang may ganitong detalyado at napanatiling talambuhay. Ang mga Muslim ay araw-araw na naaalala siya sa kanilang mga panalangin at gawa. Pito, ang pagsunod ng mga tagasunod sa bawat aspeto ng kanyang buhay. Ang mga Muslim ay sumusunod sa mga gawin ni Muhammad sa bawat aspeto ng kanilang buhay, mula sa pagkain, pag-inom, pagtulog, hanggang sa mga panalangin at iba pang gawain. Walo, ang kanyang tanggap na paggalang at pagsunod. Walang ibang tao sa mundo ang nakatanggap ng parehong antas ng pagmamahal, paggalang, at pagsunod sa maliliit at malalaking bagay tulad ni Muhammad. Siyam, paglaganap ng kanyang mensahe sa iba't ibang lahi at kultura. Maraming sumunod kay Muhammad mula sa iba't ibang relihiyon at kultura, hindi dahil sa pamimilit, kundi sa kanilang pagkilala sa kanyang katotohanan at mga himala. Isa zero, ang kanyang batas at paniniwala. Ang mga batas na dala ni Muhammad ay nagtataglay ng katarungan, awa, at pagkakapantay-pantay na hindi kayang pantayan ng tao. Labing isa, ang kanyang aral tungkol sa moralidad at karakter.
Ang kanyang mga turo tungkol sa pagtrato sa magulang, kamag-anak, kaibigan, hayop, at kalikasan ay perpekto at hindi kayang buuin ng isang tao lamang. Labindalawa, ang kanyang relihiyon bilang tugma ng kalangitan at kalikasan. Ang mga batas ng Islam na dinala ni Muhammad ay may parehong antas ng pagiging walang kapantay tulad ng nilikha ng Diyos sa kalangitan at lupa. Hindi magagaya ng tao ang mga batas na ito tulad ng hindi nila magagawang lumikha ng sansinukob. Ang lahat ng ito ay nagpapakita na si Muhammad, naway ang kapayapaan at pagpapala ng Allah ay mapasakanya, ay tunay na sugo ng Allah.